Mga ka-farmers, dito na naman tayo sa aking nyugan. Tama po na nag-harvest po ako sa aking nyugan itong araw na ito na October 27 po ngayon. Nakisuyo po yung mga kapitbahay namin na kumita man lang kahit kaunti. Kaya ito na ngayon. Ito yung paraan kung paano magawa po ng uling. Ito po yung uling na galing po sa coconut. Ito po yung coconut mga ka-farmers. At saka ito na po yung bunga sa baba. Ito yung ginagawa nila yung nakaraan pong pag-harvest ko. Kaya yung pag-harvest ngayon at saka yung nakaraan na pag-harvest, sabay-sabay nila gagawain yung uling para man lang matustos man lang yung araw-araw na pangangailangan bilang isang pamilyang Pilipino nga po mga ka-farmers. Ito po yung mga hanap buhay po dito sa probinsya. Ya, makita kag pila ka, makita ka sa kasako niya sa adlaw.
Oh. Ano ba?
Kanang usa ka sako pila kilos? Mga 30, no?
Mm.
No. Ano po ka-farmers? Tinatanong ko yung nagtatrabaho ngayon ng kapitbahay namin. Ano pala, pag tuloy-tuloy pa yung pagtrabaho nila, kikita po na sila ng mahigit 300 pesos yung kikitain nila po nito. Basta't makisuyo lang po sa mga may-ari ng nyugan. Ganun lang po mga farmers. Talaga pong tayo po mga Pinoy, talagang bigay-bigayan lang po kung sino nangangailangan mga ka-farmers. Dito po sa unahan, dito po yung nagbibiak po ng nyog. Paloro mo ka po pala? Ito po yung kinukuha nila mga ka-farmers. Pag matanggal na tong laman, yung mga babae na naman, yun ang sila, susunod naman sila nito. Kaya ipakita ko sa iyo sa unahan kung ano ang ginagawa ng aking mga tauhan po dito mga ka-farmers.
Ano makuha to?
Oh, lagi, lagi, lagi.
Ano makuha to? Saan ba lugit?
Talagang mabilisan po mga ka-farmers. Meron din sa unahan. Ganon din ang ginagawa nila. Inaabangan yung pagkatapos po nito mga ka-farmers.
Saldera naman.
Inilis ko po yung bunga ng nyog para hindi po mahirapan si Yadora. Dahil makadikit po yung bunga ng nyog at saka yung ano nila gawing uling.
Hindi na kumabansa
Ay, ay. Marami talaga. Marami pala yung ano nila itong araw dito mga ka-farmers dahil ito pa rin yun. Dahil hindi pa nakuha po ng mga bata yung nakaraang harvest, kaya tambak po yung pagkukuha nila ng uling. Ito po yung coco charcoal mga ka-farmers. Ito po ay odor neutralizer pag ma-finish product na po ito ka-farmers. At saka pwede na itong panghalo sa ink, battery. Pwede rin ito mga ka-farmers. Karamihan ito, pag matapos na ito, magawin itong uling, karamihan yung ano na, importation papuntang China mga ka-farmers.
Meron pa kalulang Rose. Ay! Sa bahante ka na silke.
Gona maganong taya.
Kahit ito.
Kahit aron maka.
Vlog ka.
Ito na rin po mga ka-farmers yung pagtatrabaho po nila dahil katatapos pa lang po ng tanghali dito. Dumami na po yung natapos po nila mga ka-farmers. Ito po si Yadora at saka si Adel, yung medyo maliit-liit konti. Ito po si Adora.
Ganyan po pagbabalat po ng bunga ng niyog po mga ka-farmers. Kailangan mayroon pang gloves si Adil. Saka ito na rin po yung natatapos nila mga ka-farmers. Oh. Mamaya-maya yan pagkatapos susunugin yan at pagkatapos lagyan po na hagisan po yan ng tubig para hindi lahat-lahat hindi maabo. Ganun po yung paggawa ng uling. Ito po yung uling na komersyal. Hindi po ito pang gamit sa litson. Ito po yung komersyal na uling na i-export. Ito na po ka-farmers yung kalalabasan po ng ginagawa nila na pag-uuling. Tsaka
Ayaw, mabidyohan lang yan.
ito na rin po yung kalalabasan mga ka-farmers. Ito na rin yung pag-uumpisa po ng pag-uuling po mga ka-farmers. Ganyan po ang mga paraan sa pag-uuling po ng komersyal na uling. Ito po yung uling na hindi pang litson. Ito po yung diretso sa planta po ng pabrika. Dahil ito po yung binabasa. Pinipigilan po mga ka-farmers yung paglaki ng apoy.
Ito po mga ka-farmers, nakita po natin yung pagsisindi ng o pagsusunog ng coco shell na ito po yung gawing uling. Malapit na pong matapos. Yan po si Adel.
Malapit na rin matapos. Malapit na rin matapos mga ka-farmers. Malapit na rin maging pera. Ito po yung tinatawag na coco charcoal o black money. Dahil ito pwede pagkatapos ito maging yung uling maging pera na para pabili ng mga bigas pang ano sa araw-araw na pangangailangan. Kahit ganito po, kumikita po yung tao.
Oh, sampot.
Ano sala na ibalik sa
Ugma, Koreada ka.
Ako, hop, ikaw na ka si Lelek, o gamit. Palit niyo, og mama. Naa, kuda-kudakan ni Jojo.
<laughs>
Taak na nila no. Puro klaro mo ba? Awate. Daw.
Ito ka-farmers, tapos na rin po. Tapos na rin yung pag tatrabaho bilang hanap buhay po. Binabasa po lahat mga ka-farmers para sigurado po na walang
Ay, mga mata.
apoy sa ilalim.
Dagpo ni, di makakita.
At saka kinakailangan talaga magsindi nito para hindi delikado dito sa talaga sa ilog.
Ah, 17.
Labasan po ng ano. Ito na rin po yung uling ng nyug. Ito po yung coco charcoal na pwede na to mabinta.
Para hanap buhay po sa kanila. Mapakita ko na rin sa inyo kung paano ginawa po yung coco charcoal po mga ka-farmers. Ito po yung kalabasan na uling. Black money para maging pera, para pambili po ng mga kinakailangan po sa pamilya. Ganun po lang mga ka-farmers. At saka thank you na lang po sa pag-watch po sa aking mga video. Ito na rin po mga ka-farmers. Salamat.